What's up guys? Good morning! Ngayon, kakagising ko nga lang and yun, hindi pa ako nanghihilamos. Ayan, good morning sa inyong lahat. And for today's video nga, i-update ko kayo sa mga pagulots ko since uh, yun, nakalipat na nga sila sa bago nilang cage, bago nilang kulungan. And parang nasa three days na sila dito. And ayun, nakaka-adjust na sila. Tumatakbo-takbo na sila sa loob. Which is maganda kasi yun, nakakatuwang tingnan. Ayun. Kaya naman, ayun, without further ado is punta na nga tayo doon sa mga pulots ko. So ayun nga guys, ito nga pala sila. Ayan. So hindi ko pala ginamit yung aking uh, lapel mic ngayon. So eto sila. Yung iba, yung iba naman is nandito, may kumakain. Ayan. So madalas dito, dito yung kapag gabi guys, dito sila natutulog, dyan sa area na yan. Ayan, tumatalon-talon na sila. So hindi ko na yan nilalagyan ng ilaw kapag gabi. Kasi nga madami na silang balahibo. Ayun, hindi ko pala nabilang kung nasa twenty-five days na sila. Kasi nga parang nasa twenty days na rin tong mga to. Kasi ayun o, ang dami na nilang balahibo. Kukuha lang tayo ng isa. Ayan. Tada, ito na yung isa nating pugulot. Ay, kala ko tatakbo. Ayan. Ito pala guys yung isa. Ayan. So hindi ko pa ma-identify kung male or female to. Kasi based doon sa nakita ko, once na brown lang yung eto, yung balahibo is parang male. Parang male siya. Pero oh, dapat wala siyang mga batik-batik eh. So wait ko pa siya ng ilang araw para ma-fully identify ko siya. Pero kung meron kayong mga pugo, sa mga expert dyan sa pugo, ayun, comment naman kayo guys kung oh my. Pero feeling ko male to kasi humuhuni siya eh. Ayun. So comment down kung male or female nga ba tong pugo ko. Ayan.
Sana naman talaga kahit isang female na pugo is meron ditong nakasama. Kasi nga merong nag-comment na yung mga binibenta daw sa mga ganon, sa mga fiestahan is yung mga pinili na na mga lalaking pugo. Ito naman yung sobrang liit. Ay, ay, ay. Ito yung pinakamaliit ko sa mga, ah, shit. Ito yung pi-, pinakamaliit ko sa mga pugo ko. Ayan, oh. Naman siya. Tada! Uy, saan ka pupunta? Sana babae ito. Ayan. Sana babae itong pinakamaliit kong pugo. Ayan, oh. Ang cute-cute naman talaga na ito. Ayun pala guys. Tapos ito yung ating albino ring neck and yung fantail ko. Hindi ko sure kung male yung fantail ko. Pero humuhuni siya nung parang pang male. Kaya feeling ko male siya. And sana talaga is babae itong ring neck ko dito. And hoping na mag-prepare tong dalawa and magkakaanak sila ng cute na mga fantail na bato-bato. Diba? Ang lawak ng imagination ko. Pero sana talaga magmana dun sa tatay, if ever. Diba? Kasi for the first time, magkakaroon ng fantail na ring neck. Kaso nga lang mapili tong, mapili sila sa pagkain. Balik. Ayun. Kaunti pa lang yung mga plants, hindi pa ako nakakapagdagdag ng mga halaman dito. Ayun, kukuha pala ako ng sample. Itong isa. Papakita ko lang syempre sa inyo. Ayan. Pero ang tataba na nila kasi nga lagay lang ng lagay kami ng pagkain. Ayan. So sana naman ay merong female. Pero parang female to. Not sure, but sana, sana, sana. Comment down naman guys kung female ba to or male. Ayan. Sana babae ka ha. Babae ka, babae ka please. <laughs> Ayun. So ayun lang for today's video guys. Sa mga Pugolots update natin. Ayun, sana subaybayan nyo yung paglaki ng mga Pugolots ko.
Ayan, sasuportahan nyo to guys. See you next vlog. Ingat kayo palagi at happy keeping.